So good day once again mga tropa. Ayan, so may isang item tayo dito, Escopita model. Ayan, so di pin type siya, pin types. Ayan, so kinargahan ko kanina is wala, lumalabas lahat dito sa may entrada. Ayan, so <clears throat> check upin natin mga tropa. <clears throat> So bali dito lang sa may entrada ang may depekto. Para ma-check natin maigi. Ayan, so ito muna yung ayusin natin. Ayun. Ayan, ito palang ginawa dito. <clears throat> Bali ganito palang ginawa dito mga tropa. Ayan, oh, nako, ang rumi. Madumi mga tropa, madumi. Hindi para siya uring. Ayun yung ano siya. May guma. Ayan. So palit. Tingnan natin to kung pwede pa to. So papalitan natin to mga tropa. Ayan oh. Nadudurog na siya mga tropa. Ayan oh. Masyado na nga matigas. Ayun. Nawarak na. Kanda durog-durog na sa tigas. Hindi na siya elastic. Hanap tayo ng kasize niya. Ayun. Okay mga tropa. Ayan. So tamang-tama. Pumutol na lang tayo ulit dito. So marami pa tayong pamalit mga tropa.
So, sa grind ko lang to para mag-flat. Ayan, so na-flat na natin mga tropa. Saka natin ibalik tong kanyang pinaka valve housing na tawag dito, o valve fitter. Ayan. So, ayan tropa. Sana ay lumapat. Gagrind ko pa ng kaunti. Ayan, so na-flat na natin mga tropa. So, pwede na natin siyang ibalik. Ayan. Wala na. Madulas na rin tong kanyang o-ring mga tropa. Palitan na rin natin to. Panigurado na to, panigurado. Naku. Wala yatang ka-size ito ah. Mataba naman to. So, try natin. Tanggalin muna natin to. Ayun, so okay. Okay siya, okay. So, try natin lagyan ng CO2.
Ayan, saka tayo mag-leak test, mga tropa. So okay mga tropa. Mga kanyang firing pin valve. Check natin baka may singaw. Ayan, todo lubog na mga tropa. So okay. Negative bubbles mga tropa. Yun. Okay na siya mga tropa. Double cock siya, double cock. Ayan oh. So okay na. Goods na ulit mga tropa. Ayan, so napaka basic lang, basic. Basic lang yung ating ginawa dahil nagpalit lang tayo ng balbula. Ayan, so marami naman tayong naihandang balbula kaya medyo nadali lang natin ng isang pasada. Ayan, kung wala tayong balbula, gagawa pa tayo. Ayan. Ayan. Malakas naman siya, tropa. Goods. <coughs> Ayan, so pasalamatan ulit natin yung ating tropa. Ayan, so yung mga nanood kanina sa unang vlogs natin. Ayan. Kaya tropa nga Apollo Casco. Ayan na nga Cuyapo, Nueva Ecija. Ayan, shout out dyan sa mga taga Cuyapo. Ayan. Shout out sa inyo dyan. Kaya sino ba ba yung mga tropa natin dyan? Yung taga Libertad Tayug Pangasinan. Ayan, shout out sa inyo dyan. <clears throat> Yung mga taga Tayug, ayan. Kaya sino ba? Si Rebigo, ayan, si Carlos Villamater, ayan, si Armando Quija, si Kahangin Vlogs, ayan, si Jewel Punay Vlogs, ayan, si Pasmado Hunters, ayan, si Sniper Vlogs, Sniper 2, ayan, si <laughs> Sniper Vlogs, ako pala yung tropa. <laughs> Shout out to myself, ayan, si Sniper Vlog. <clears throat> Kay Leonardo Sanchez, ayan, ang Natividad, ayan, si Herminio Sumandal, kay Sir John Monton, kaya <clears throat> sino pa ba?
Si Awinski ng Unsad Villages, Pangasinan. Ayan, si Noel Manuel. Kaya Ozzy Osbourne, si Bundok Hunter. Ayan. Sino pa ba? Si Pasmado Hunters. Ayan, shout out sa inyo dyan mga tropa, yung mga tropang hunters dyan. Sino pa ba yung mga hunters na hindi natin na shout out yan? So pa-comment na lang sa ating comment section mga tropa. Si Kahangin Vlogs. Ayan, shout out sa iyo tropa. Kaya Edison Gonzalez. Ayan, kaya Drin Nagila. Ayan, shout out sa inyo. Sino pa ba? So yun lang muna mga tropa. Ayan, so hindi ako nakapag-log down ng ating ibang maisha shout out. Ayan, so napakadali lang. Nagawa na natin si Escopita model. Ayan, so may safety lock din siya. Ayun, oh. So okay na mga tropa. So kung sakali mang hindi ka pa naka subscribe tropa, ayan, so papindot naman yung ating subscribe button dyan tropa. Ayan, so paki-click na lang din yung notification bell. Ayan, so pa-comment na lang din. Yung comment naman sana nga pampalubag loob dyan tropa. Ayan. So lahat tayo dito is sama-sama lang. Ayan, so peace, peace lang, peace. Ayan, so ayan lang mga tropa. So see you on my next video. Ayan, marami pa kayong abangan mga tropa. Mayroon pa akong isang i-upload. Ayan, so abang-abangan lang. Ayan, so ayos na.
Ay, kuha ka nga balik ka tito isko.
Ito yung may-ari mga tropa. Ayan, so dinalaw tayo. Ayan. Kasama niyo yung kanyang may bahay. <laughs>
Ah, vlogger ka pa.
Wala vlogger ka.
<laughs> Doble.
Ayan, so panoorin niyo na lang tropa yung vlogs natin.
Ano tayo mo nga masikat ko na naging vlogger na
So hanggang doon lang mga tropa. See you on my next video.